Thank you for calling. Sa gabi, present! Sa umaga. Ngayon na ang simula ng pagbabago. First day ng aming practice para sa graduation at mass, same day ang pag-iisip ng gagawin. From 8 a.m. to 5 p.m. dapat, pero pinauwi na kami ng 12 para sa next week na lang daw kami ng Monday ulit magpa-practice. Dumiretso kami sa SMBF nito para mag-Red Bee at nag-yogurt dahil sobrang favorite namin talaga ito kasi yung isa mahal. The best talaga tong toppings na to. Tambay muna kami at after nyan ay nag-window shopping na rin. Day 2 naman ay sumakay na ako ng riding app at sisig lamang yung kinain ko from my breakfast. At dito na rin kami sa kabilang gym nag-practice. At after nyan ay nag-McDo muna kami, which is nag-Maxshare kami. Tapos ang daming natira kasi busog malala. At ang third day naman ay last na ng practice, which is hinanap ko yung receipt ko muna para sa ticket sa graduation day. Unboxing muna ng Dazzle Me powder at may dala rin akong medicine dahil yung malakas ang ulan para iwas sakit. Hindi ako naka-attend ng unang practice kanina dahil naulan at dumating na ako around 11 a.m., which is almost 3 hours din ako late. At may bago na namang formation at napunta na ako sa harapan at gitna talaga kasi ng letter T ako. Lunch na at nagpa-deliver na lang kami ng McDo habang napila dito sa kuhaan ng toga at iba pang mga requirements na kailangan. Ito pala yung COG ko, which is ang taas ng grades ko sa OJT at research. At yun yung order namin, pero after 1 hour pa namin ito nakain kasi need namin pumila talaga. Nag-start yung lunch namin ng 2 p.m. at 3 p.m. pinapabalik na kami sa practice, pero kumuha muna kami ng toga dahil malapit na rin kami sa pila. After nyan, kinain na namin yung McDo na in-order namin. At after nyan ay umakyat na rin kami sa taas. Diretso na rin kami sa SM Sucat para mag-shopping at kumain. 11 p.m. yung shift ko ngayon, pero dumiretso na ako ng on-site ngayong shift para di sayang yung araw dahil mag-on-site din naman ako. At the reason ay mag-food trip kami ng aking friend dahil rest day na rin niya kinabukasan kasi weekend. Masama na yung pakiramdam ko nito dahil sa ulan kaninang umaga, as you can see naman, at nag-skincare muna ako para fresh at natulog lang ako from 7 p.m. to 2 a.m. At hindi ko nga pala kinaya mag-work on time dahil lumala yung sakit ko. Around 4 a.m. ay bumaba ako dahil may inasikaso lang ako at kumain na rin ako around 5 a.m. Here's my locker at paglabas ko ay ambon na lang, pero pagsakay ko ay grabe ang lakas ng ulan. Pero thanks God dahil nakauwi pa rin ako at nakapagpahinga na. See you sa next vlog dahil Baccalaureate Mass and Recognition Day na.